Basura sa Manila Bay ay
Ng kanilang pumping station
ito ang lumabas sa
basura, kaya ang ilan sa mga pampigil sana sa baha nasisira.
Ang Pilipinas ay isang paraisong kilala sa kanyang likas na ganda. Mga puting buhangin, luntiang kalikasan, at malakristal na tubig sa mga tanyag na dalampasigan. Tunay na kahanga-hanga ang yaman ng karagatan at mga ilog ng bansa na umaakit sa mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit sa kabila ng kagandahang ito, umiiral din ang kabaligtaran. Mga lugar kung saan ang tubig ay itinuturing na isa sa pinakamadudumi sa buong mundo. Isang matinding hamon para sa Pilipinas ang pagkakaroon ng ganitong kontradiksyon. Isang bansang sagana sa likas na yaman, ngunit patuloy na humarap sa suliranin ng polusyon at kapabayaan sa kapaligiran. Ang red tide ay isang uri ng harmful algal bloom na nagaganap kapag dumami ng napakabilis ang nakalalasong uri ng mikrobyo o algae sa dagat. Bagaman ito ay maaaring likas na pangyayari, nagiging mas malala ang red tide sa tulong ng polusyon mula sa gawain ng tao. Isa sa pangunahing dahilan ng red tide ay ang labis na nutrients tulad ng nitrogen at phosphorus na nanggagaling sa mga pataba sa sakahan. Kapag umagos ang mga patabang ito patungo sa dagat, nagkakaroon ng sobrang pagkain ng mga algae, kaya mabilis lang dumadami. Isa rin sa mga salik ang basurang pantahanan at dumi ng tao na direktang itinatapon sa ilog at dagat. Dahil sa kakulangan ng maayos na sistema ng sewage at solid waste management, nagiging mas madumi ang katubigan. Samahan pa ng mainit na klima at humupang alon, lalong lumalala ang red tide sa mga baybayin ng Samar. Malaki ang epekto ng red tide sa kalusugan ng tao kapag nakakain ng mga tahong, talaba o iba pang shellfish na kontaminado ng lason mula sa red tide. Marami ng kaso ng pagkakasakit at pagkamatay dahil sa pagkonsumo ng kontaminadong lamang dagat sa Samar. Ang isyu ng red tide ay isa sa pinakamalubhang suliraning pangkalikasan at pangkabuhayan sa Samar at karatig bayan sa Silangang Visayas. Halos taon-taon naglalabas ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ng Red Tide Alert na nagbabawal sa pangunguha at pagbibenta ng shellfish tulad ng tahong at talaba.
Dahil sa paulit-ulit na paglitaw nito, maraming institusyon at mananaliksik ang nagsasagawa ng pag-aaral kung bakit madalas maranasan ang red tide sa Samar, ano ang mga epekto nito at paano ito mababawasan. Ayon sa mga eksperto sa marine biology, ang red tide ay dulot ng biglang pagdami ng nakalalasong algae na naglalabas ng lason na tinatawag na saxitoxin. Lumalabas sa mga pag-aaral na ang lawak ng agrikultura sa Samar, partikular ang paggamit ng pataba at pestisidyo, ay nagdudulot ng sobrang nutrients sa dagat. Ang mga nutrients na ito ay pangunahing pagkain ng algae. Dagdag pa rito, ang kakulangan sa maayos na sistema ng basura at dumi sa baybayin ay lalong nakadaragdag sa polusyon. Ipinakikita ng sari-saring pag-aaral na ang red tide sa Samar ay hindi lamang usaping pangkapaligiran, kundi pati na rin isang problema pang-ekonomiya at pangkalusugan. Ang paulit-ulit na pagsasagawa ng mga pananaliksik ay mahalaga upang mas lalo pang maunawaan ang mga sanhi at matukoy ang mga pinakaepektibong solusyon. Hindi sapat na umasa lamang sa pamahalaan upang lutasin ang krisis na ito. Bawat isa sa atin ay may tungkulin. Ang mga magsasaka ay dapat mag-ingat sa paggamit ng mga pataba. Ang mga pamilyang nakatira sa baybayin ay dapat magpanatili ng kalinisan at iwasan ang mga pagtatapon ng dumi sa dagat. At ang mga kabataan ay kailangang makibahagi sa edukasyon at kampanya para sa malinis na kapaligiran. Higit sa lahat, ang mga natuklasan ng mga pag-aaral ay nagsisilbing gabay para sa mga polisiya at programa na magliligtas sa buhay, kabuhayan at kalikasan ng Samar. Kabilang sa mga konkretong hakbang ay ang pagtatag ng maayos na waste management system, pagsasanay sa mga magsasaka, mas maigting na pagbabantay at pananaliksik, at pagsasagawa ng coastal clean-up at mangrove planting. Kaya ngayon, higit kailanman, nananawagan tayo ng pagkakaisa. Makiisa tayo sa pangangalaga ng dagat, responsableng itapon ang ating basura, at sumuporta sa mga programang pangkalikasan. Tandaan natin, kung sama-sama tayong kikilos, maipapakita natin na hindi lamang tayo biktima ng red tide, tayo rin ang magiging solusyon upang mapanatili ang isang malinis, ligtas at masaganang Samar para sa mga susunod na henerasyon.